Hello, kamusta? Ako si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast. Ngayong araw, yung tema natin, yung language suppression o yung mga panahon na may mga lengguwahe na pinagbabawal o hindi binibigyan ng halaga, hindi binibigyan ng prioridad. At maraming iba't ibang dahilan kung bakit pinagbabawal o pinagbawal ang mga ibang lengguwahe. Madaming dahilan kung bakit dinediscourage yung paggamit ng ilang lengguwahe. So sa kasaysayan, marami tayong halimbawa ng mga ganitong pangyayari. Halimbawa, yung tungkol sa politika, sa Pransya, pagkatapos ng rebolusyon, gustong i-unite ng gobyerno linguistically yung Pransya. Kaya pinagbawal yung mga regional na lengguwahe sa edukasyon at sa administ- administrasyon para maging Pranses lang yung lengguwahe ng bansa. So sa edukasyon, Pranses lang noong panahon na yon at yung mga dokumento sa gobyerno, Pranses din. Isa pang halimbawa, sa Estados Unidos noong late nineteenth century, sa eskwelahan, Ingles lang yung ginagamit na lengguwahe. So, ibig sabihin, hindi ginagamit yung mga Native American na lengguwahe. At yung layunin para ma-assimilate yung mga katutubong bata sa Euro-American na kultura. So dati may mga boarding schools na Ingles lang sa Estados Unidos. Isa pang halimbawa sa Norway noong eighteenth century hanggang mga late twentieth century, mayroong policy yung gobyerno ng Norway na Norwegianization at nasuppress yung lengguwahe ng mga katutubong Sami, Kven, at Forest Finn na mga lengguwahe para ma-assimilate sa kultura ng Norway. So, yun yung mga katutubong nakatira doon at nasuppress yung mga lengguwahe nila.
Isa pang halimbawa, yung habang World War One, may mga estado sa Estados Unidos na pinagbawal yung paggamit ng Aleman sa publiko dahil kalaban yung mga Aleman noong panahon na yon. So halimbawa, may mga estado tulad ng Iowa, Nebraska na pinagbawal yung Aleman at meron din ng mga Espionage Act at marami pang ibang halimbawa ng mga ganitong pangyayari. So ano ba yung mga epekto nito? So isa, yung pagkawala ng kultura, ng iba't ibang kultura. Kasi malaking parte ng kultura yung lengguwahe. So yung pag-suppress ng lengguwahe, ibig sabihin pag-suppress din ng tradisyon, ng identidad, ng mga kwento ng tao. So ayon sa UNESCO at Harvard International Relations, kapag mas konti yung katutubong lengguwahe, mas konti yung iba't ibang worldview at iba't ibang cultural practices sa mundo. At meron ding mga study, yung U C L A at ayon din sa P B S, na magkakaroon ng identity crisis at may intergenerational trauma kapag napipilitan na mawala yung mga katutubong lengguwahe. So, meron bang magandang balita tungkol dito? Meron naman. So, halimbawa, yung sa New Zealand, meron daw mga effort para maibalik yung lengguwahe ng mga Maori. Halimbawa, merong Maori Language Act at Maori Television para ibalik at ipalaganap ulit yung lengguwahe ng mga Maori. At isa pang halimbawa, yung Norway noong twenty twenty-four, nag-issue ng apology sa yun nga, sa ginawa nila dati sa mga Sami, Kven at Forest Finn na mga komunidad. So, nag-apologize yung gobyerno. So, sa Pilipinas, ano bang nangyari? Pareho ba? Meron bang suppression ng lengguwahe? So, noong panahon ng mga Espanyol, interesante kasi yung mga Spanish clergy yung nag-aral ng Tagalog at Cebuano para mag-evangelize at ipalaganap yung relihiyon. Pero yung Espanyol pa din yung lengguwahe ng mga makapangyarihan.
Pero noong panahon na yon, yung mga katutubong sulat, halimbawa yung baybayin, napalitan ng Latin alphabet. Pero mas malala noong panahon ng mga Amerikano kasi noong nineteen oh one, mayroong Education Act, yung Ingles lang yung medium of instruction sa mga eskwelahan. Ibig sabihin, walang Pilipino, walang Tagalog, walang mga regional language. Ingles lang. So, mayroong mga English-only policies at may mga parusa kung gagamit ka ng native language. At yung mga guro galing mismo sa Estados Unidos, yung mga tinatawag na Thomasites. Pero noong nineteen thirty-five, may dineclare na national language yung Tagalog o yung Filipino, na magiging Filipino. Pero nagkaroon ng parang hindi gusto ng ibang grupo kasi hindi naman Tagalog yung ginagamit ng ibang rehiyon sa Pilipinas. Pero naging national language yung Tagalog. Kasi marami ding nagsasalita ng Cebuano. Marami ding nagsasalita ng Ilocano, ng Hiligaynon, pero naging national language yung Tagalog noong nineteen thirty-five. So meron ding issue. Tapos noong nineteen seventy-four, meron ding bilingual education policy. So naging prioridad yung Pilipino, yung Tagalog, at Ingles sa mga eskwelahan. So mas na-marginalize din yung mga regional na lengguwahe. So dahil doon, noong nineteen eighty-seven, so Filipino pa rin yung national language, pero merong mandate na i-conserve at i-promote yung mga regional language. So syempre mahirap yon kasi madaming lengguwahe sa Pilipinas, pero mahalaga, di ba? Kasi merong isang daan at pitumpung lengguwahe o higit pa sa Pilipinas. Pero sa ngayon, yung sa media, sa politika, sa edukasyon, talagang Ingles o halos puro Ingles lang at Tagalog at Filipino. So, kailangan din ma-cultivate at i-promote yung mga regional na lengguwahe. At meron ding mga lengguwahe ngayon sa Pilipinas na threatened na. So, pwedeng mawala.
So yun lang ang mga halimbawa kung kailan o kung ano ang mga lengguwahe na nasuppress sa kasaysayan at kung ano yung parang naging suppression sa Pilipinas dati. Yun lang. Salamat sa oras nyo. Pwede kayong sumuporta sa Patreon at meron akong mga map posters na binebenta ng Pilipinas, ng Maynila, kung gusto nyo sumuporta. Salamat at paalam.